Ayun, so hot topic tayo sa basketball dito sa Pilipinas, no? So kakatapos lang ng press conference ng Gilas coaching staff and mga management nito, mga governors. So ayon nga sa team manager ng Gilas na si Al Francis Chua na isang sports director sa San Miguel Corporation, so siya ang may hawak sa lahat ng team ng PBA. Meron o di umanong dalawang player, no, na hindi niya pinangalanan na nagpapabayad para maglaro sa Gilas Pilipinas makaraang matapos ang SEA Games, no? So hindi niya tinutukoy ang dalawang player na ito na nagpapabayad ng sobra kamahal daw, sobrang mahal daw ayon sa kay Al Francis Chua. At nagsigunda din dito si Ricky Vargas, ang team governor ng Talk 'N Text, no, na ganun nga daw, nagpapabayad ng sobrang mahal ang player na ito. So may lumalabas na balita na si Mikey Williams ng TNT Katropa ang tinutukoy na player ni Ricky Vargas, no? So ang isang player ay hindi pa napangalanan kung sino, pero hindi nila kinumpirma na kung si Mikey Williams nga ba at si Kai Sotto itong mga player na ito. Pero ayon naman sa team manager ni Kai Sotto, no, hindi lumapit ang Gilas Pilipinas sa kanilang hindi daw lumapit ang Gilas para hingiin ang kanyang serbisyo para sa Asian Games tournament, no? So malamang hindi ito si Kai Sotto kasi nasa Japan na si Kai Sotto at merong itong mother team na nilalaruan doon sa ngayon, no? So hindi pa malaman kung sino talagang player na ito, pero ayon sa mga comment ay isa na rin dito si Mikey Williams talaga na humihingi ng mataas na bayad dito para sa paglalaro niya sa Gilas sana. So hindi naman siya napasama sa lineup, no? So mas malaki pa daw ang bayad nito kontra sa neutralized player natin na si Justin Brownlee.
Kay Al Francis Chua, to the moon daw o sobrang taas daw ang hinihinging kabayaran nitong player na ito, no? Mas mataas pa sa serbisyo sa bayad kay Justin Brownlee bilang isang neutralized player ng Gilas Pilipinas, no? So dinagdag pa ni Al Francis Chua na nung tinawagan niya itong 12 manlalaro na ito kasama na sila Justin Brownlee, sila Kouame, hindi man lang daw nagtanong itong 12 at kasama niya yung dalawang reserve na kung magkano ang ibabayad sa kanila at kung magkano yung allowance nila para sa paglalaro nila dito sa Asian Games, no? So basta maglalaro lang daw itong mga ito para sa bansa. So hindi pa pinapangalanan sa ngayon, no, kung sino talaga ang dalawang player na ito na naghihingi ng napakataas ng bayad para sa